Manalangin kayo nang di kayo matukso. Hudas, sa halip mo ba ipinagkakanulo ang anak ng tao?
Panginoon, lalaban ba kami?
Dakpin siya!
Tama na ito!
Himala.
Ako ba'y tulisan at naparito kayo may mga tabak at pamalo? Ako'y kasama niyo araw-araw sa templo pero di niyo ako dinakip. Ngunit oras niyo ito, habang ang kadiliman ang naghahari.
Hulihin siya.
Bantayan siya.
Narito ang kasuotan ng hari!
Hulaan mo ang mangyayari!
Ililigtas mo ba kami, kamahalan? Ha? Ililigtas mo ba kami?
Kasama siya ni Jesus.
Babae, ni hindi ko siya kilala.
Nakita ko sila.
Ang aba niyong lingkod!
Para kang kung sino! Pweh!
Isa ka rin sa kanila.
Nagkakamali ka.
Natitiyak kong ang taong ito'y kasama ni Jesus pagkat siya'y taga-Galilea.
Ah, lumayo ka.
Eh, hindi ko alam ang sinasabi mo.
Panginoon, nakikiusap ako. Gawin mo ang ayon sa dakila mong kapangyarihan. Pinatawad mo ang aming mga ama nang sila'y sumaway sa iyong mga salita. Galit ka sa kanila, ngunit di mo sila pinuksa. <laughs> Iniligtas mo sila dahil sa iyong pag-ibig at pangako at katapatan.
Ah, sinong pumalo sa'yo? Hula mo!
Hulaan mo! Ang papalo pa sa'yo!
Tigil! Ihinto niyo yan! Dalhin niyo siya sa mga pinuno. Kilos!
Sabihin mo, ikaw ba ang Mesiyas?
Sabihin ko man, di kayo maniniwala. At kung magtanong naman ako'y, di niyo ako sasagutin. At mula ngayon, ang anak ng tao ay mauupo sa kanan ng kataas-taasang Diyos.
Ikaw ba ang anak ng Diyos?
Sinabi mo nga ako nga.
Bigay sa kanya ng kapangyarihan upang sabihin niya. Sino?
May sala. Narinig natin ang kanyang mga sinabi, hindi ba?
Dadalhin namin siya kay Pilato.
O sige, dalhin siya.
Lakad!
At dinala siya kay Poncio Pilato, isang malupit na punong Romano na nag-utos ng pagpapako sa krus ng libu-libong tao.
Anong kailangan ninyo sa ganitong oras ng umaga?
Nahuli po namin siya, nililinlang ang mga tao. Nanggulo po siya sa palengke sa templo.
Ano ang magiging hatol sa kanya?
Parusahan siya!
Wala akong nakikitang dahilan para hatulan ang taong ito.
Nagkasala siya. Sabi niya huwag magbayad ng buwis kay Cesar. Nagpapanggap siyang Mesyas. Isang hari.
Hari? Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?
Sinabi mo nga ko nga.
Siya'y nagsimula sa Galilea at ngayon naparito.
Sa Galilea? Siya ba'y taga-Galilea? Kung gano'n ay, bahala si Herodes sa kanya. Naririto pa siya sa Jerusalem, hindi ba? Dalhin siya kay Herodes.
Sino ka ba talaga? Sino ang iyong mga alagad? Sabi ng marami, gumagawa ka ng mga himala. Maghimala ka nga.
Panginoon ko, nagsisinungaling siya sa mga tao. Siya daw ang hari.
Ang taong ito, hari? <laughs> Kamahalan? Saktan siya mabuti.
Ibalik siya kay Pilato. Probinsya niya ito.
Walang sala ang taong ito upang mamatay. Kaya't ipahagupit ko na lamang siya at pagkatapos ay palalayain ko.
Kailangang magpalaya ka ng isang bilanggo ngayong pista.
Palayain si Barabas.
Oh, Tama, si Barabas nga.
Oh. Patayin ang taong ito.
Hmm. Ibigay niyo sa amin si Barabas.
Ipako siya sa krus!
Oh, ipako siya sa krus!
Ikaw! Ikaw! Hagupitin siya!
Ano pang hinihintay mo, Pilato?
Ipako siya sa krus!
Siya ay si Jesus!
Bakit niyo siya pinarusahan?
Iwan niyo siya! Siya ang Mesyas!
Wala siyang kasalanan!
Itindig siya.
Lumayo!
Lumayo kayo sa kanya! Tabi! Tabi! Tayo! Paraanin siya! Alis na! Ikaw! Alis! Tayo! Tayo! Sinabi lang tayo! Ikaw! Anong pangalan?
Ako si Simon na taga Cirene.
Halika rito.
Putulin ang lubid!
Ikaw! Sanib dito. Lakad na! Tabi! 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 Paraanin niyo siya! Huwag humarang! Tabi!
Nananangis kami para sa inyo, Panginoon. Nananangis. Inumin niyo ito. Uminom po kayo.
Mga babae ng Jerusalem, huwag niyo akong iyakan. Ngunit iyakan niyo ang inyong sarili at mga anak. Kung ito'y nangyari ng sariwa pa ang puno, ano pa kaya kung tuyo na ito?
Tulungan ka nawa ng Diyos. Ipapanalangin ka namin.
Lakad! Dito! Bilis! Bilis! Kilos! Ikaw! Lakad na! Bilis! Bilisan ang kilos! Bilis! Dali! Kilos! Bilis! Lakad! Sige, sumunod ka!
Hawakan niyo ito! Tayo! Ibaw ng tulos! Kalasin ang lubid!
Patawarin mo sila, Ama, pagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa.
Nagligtas siya ng iba, iligtas naman niya ang kanyang sarili.
Oo! Kung ikaw ang Mesyas, bumaba ka sa krus at iligtas mo ang iyong sarili!
Hindi pangkaraniwan ang kasuotang ito.
Ah, tama-tama! Akin na! Akin na! Bigyan mo sa akin yan!
Huwag niyo punitin!
Akin na!
Sayang eh. Akin na. Pagsugalan na lang natin to. O sige.
Oo, sige! Pagsugalan na lang!
Umpisa natin. Sige.
Tama-tama yan! Oo, ito! Ah, maswerte mananalo dito! Ah!
Maswerteng dyablo ka. Anong gagawin mo dyan ngayong nanalo ka?
Iligtas mo ang iyong sarili kung hari ka nga ng mga Hudyo.
Hindi ba ikaw ang Mesyas? Iligtas mo ang iyong sarili at, at pati kami.
Hindi ka ba natatakot sa Diyos? Tumanggap siya ng hatol. Tulad mo. Ngunit wala siyang kasalanan. Alalahanin mo ko, Jesus, kapag ikaw ay naghahari na.
Pangako, ngayon din isasama kita sa paraiso.
Nang tanghaling tapat, nagdilim sa buong lupain hanggang sa ikatlo ng hapon. At nahati sa gitna ang tabing ng templo.
Ama, nasa mga kamay mo ang aking espiritu. Purihin ang Diyos. Tunay ngang matuwid ang taong ito.
Si Jose na taga-Arimatea, isang matuwid na miyembro ng mga namumuno ng relihiyong Hudyo, ay humingi ng pahintulot na kunin ang bangkay ni Jesus bago magdapit hapon sa araw ng pananambahan.